Nakakabilib at parang eksena sa pelikula ang ginawa ng Kapuso actress na si Barbie Forteza para kay Herlene Budol, dahil habang panay ang emote at post ni Barbie sa mga nagpipicture sa kanya sa stage habang rumarampa sa GMA Gala 2024, ay bigla siyang nagtatakbo para alalayan si Herlene na nakita niyang nahulog sa entablado habang kasabay niyang rumarampa. Ang buong nangyari ay nakunan at kumalat na sa social media. Captions pa ng ilan sa video, "Form elegant walk sabay takbo para tulungan si Herlene Budol." Oo nga, ang ganda nga naman ng pormahan ni Barbie na todo smile pa, pero mabuti na lang at patapos na siyang rumampa nang bigla siyang kumaripas ng takbo, bitbit ng kaliwang kamay ang bahagi ng gown para hindi madapa habang mabilis na lumapit kay Herlene at nagawa pang alalayang makatayo. Ang mga photographer ay nag-uunahan pang kunan ang nangyari sa kanya at ang iba ay nakatawa pa. "Bait ni Barbie, kahit mabigat gown niya tumakbo talaga siya para tulungan si Herlene," komento ng ilang fans. Samantala, may mga nagsasabi rin na tila sinadya daw ni Herlene ang magpakadapa para gumawa ng eksena, pag-usapan online. Samantala, nagsalita na si Herlene sa pangyayari. Anya sa kanyang post, "Sa buhay kapag nadapa ka, bumangon ka, hanggat may buhay, may pag-asa. Walang susuko para sa pamilya. #GMAGala 2024."